Water signs, tignan naman po natin kung ano ba ang mensahe sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga gusto naman pong magpa-private reading, makikita nyo po yung link ng ating Facebook page sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have cleansing body and spirit. Ayan. So, mas maganda daw if magke-cleanse kayo ngayong araw na ito. Or you can do some meditation. Protect your energy. Yan. And ito, meron kayong mga bagay na need na talagang i-accept para mas maging masaya kayo sa life ninyo. So, may mga bagay po dito, water signs, na hindi nyo talaga kayang sabihin natin, hindi nyo kayang kontrolin. So, you need to accept kung ano yung mga bagay-bagay na yon. So, para din kumalma kayo dito. And, huwag nyo pong hayaan na mabahiran yung iyong energy ng ibang tao. Mm-mm. Kasi minsan affected ka talaga, water sign, sa mga sinasabi nila, sa mga ginagawa nila. Ayan. So, cleanse yourself. Ayan. Tingnan natin, spirit guide. Ano pa po ang mensahe natin pagdating kay water signs? Cancer, Pisces, Scorpio. We have selling out. Yan. Pagod na pagod nga kayo dito. So, kung meron kayo mapapansin ngayon na after nyong kausapin yung isang tao na to, sobrang bumigat yung pakiramdam ninyo. Parang naubos yung energy nyo. Yan. Ito, madami kayong binigay na dito. Some of you sa isang relationship. Relationship, hindi lang po yan pagdating sa love life, ha. Pwedeng sa mga kaibigan mo, sa family mo, ang dami mo nang binigay sa kanila, ang dami mong sinacrifice, pero hindi nila yon napapansin or hindi napapansin, kundi hindi nila yung pinapansin. Parang sinasabi nila na normal lang yon. Normal lang na binigay mo yon. How teachable are you? Ayan. So ito, pwede na yung iba naman sa inyo, meron kayo talagang gustong matutunan dito, binigay nyo na lahat. Pero kasi minsan, 'di ba, sabi ko nga kanina, yung hindi nyo talaga kontrolado, pwede kasi na yung, yung gusto nyong mangyari na to, water signs, ay hindi talaga para sa inyo. Kaya alam nyo yung kahit gaano nyo pa kagusto yung isang bagay na yan, hindi nyo talaga siya matutunan, hindi siya nag, hindi siya uma-align sa inyo, parang ganyan. Hindi kayo nagiging in tune dito sa gusto ninyong malaman, sa gusto ninyong matutunan. So siguro ang kailangan nyo talagang gawin dyan ay i-let go at i-accept na yung bagay na to or yung, sabi natin, yung tao na to ay hindi talaga para sa'yo. So kung meron kayong mga ina-applyan, ganyan, nakakasa-, nakaka three times, three times, ilang or more pa na-apply kayo dyan sa isang trabaho na yan, sa isang company na yan, sa ibang, sa isang agency na yan, pero hindi siya nagwo-work out, So, ayun, hanap kayo ng iba pa na alternative. Hanap kayo ng, or gawa kayo ng iba pang plans ninyo kasi mas baka dun kayo mas mag-work. Tignan natin, spirit guide. Or mas yun yung mag-work para sa inyo. We have patience. Ayan. So, meron tayo ditong sexual arts. Ayan po. So, be patient with yourself. Balansehin nyo yung ano ninyo, yung sacral chakra ninyo. Kain kayo ng mga yellow fruits, mga veggies. Ah, no, no, no. Hindi yellow, kundi orange pala. Yes. Orange. Um, oranges, ayan. Carrots, yan po yung mga kainin ninyo or gawin yung juice. Tapos magsuot kayo ng orange uh, color na underwear, ganyan, o kaya naman damit, para po mabalanse siya. Ayan, medyo nauubos yung pasensya ninyo dito ngayong araw na to. So, pwede po na mabilis uminit yung inyong mga ulo. Water signs, pag meron kayong hindi naintindihan. So, yun nga, yung iba sa inyo, dahil may nakakausap kayo dito, ayun, naapektuhan yung inyong emosyon ng mga bagay-bagay or nung dun sa kausap ninyo. For some of you, dito sa partner ninyo, na kukuha nyo yung energy talaga nila. Tignan natin. Some of you are dealing with your twin flame. Check natin spirit guide. We have inner child. Tapos, we have procrastination. Ito po. Pwede na pinipigilan nyo din talaga kung ano ba yung gusto ninyong gawin sa life. Kasi may mga tao din sa paligid ninyo or even family nyo, water signs, na pinipigilan kayo, kailangan maging ganito ka, kailangan, alam nyo yung dami nilang expectation sa inyo. Kaya yung iba sa inyo dito, pressure talaga kayo. Yung gusto ninyong gawin simula nung bata pa kayo, hindi nyo matuloy yan kasi nandito pa rin kayo sa shadow ng family ninyo. Or hindi nyo sila, sabi natin, hindi nyo sila makontra, hindi nyo sila matalikuran. Hindi naman sa talikuran, kung hindi, parang hindi nyo ba mapaglaban yung gusto nyo talaga. Ayan, napakamasunurin ninyo dito, water signs. Mm-mm. Tapos eto, pwedeng merong gustong makipagkita sa inyo. Kaya lang kasi ang hindi maganda yung intent, hindi naman sa hindi maganda, kung hindi ang intention lang kasi ng taong ito sa'yo ay pwedeng hindi seryosohan, water signs. Kaya mag-isip-isip ka din dito. Ayan. So, protect nyo din talaga yung frequency ninyo. Protect ninyo yung energy ninyo. Mm-mm. So, ito po yung inyong lucky number. We have number one, nine, twenty-three, thirty-three, sixteen, and eight.
Tignan pa po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Water Signs pagdating po sa trabaho. Trabaho po ni Water Signs, Spirit Guide. Kamusta po ngayong araw na ito? We have the world. Ayan, so meron kayong success. Meron dito, parang sabihin natin, uh, feeling relief kayo dito. Feeling relief kayo dito pagdating sa inyong trabaho kasi <laughs> nag-succeed yung mga plans ninyo, nag-succeed po yung project ninyo dito. Ayan, so meron din naman po dito, pwedeng kaya kayo masaya kasi malaya kayo dito. Water signs na gawin kung ano ba yung mga gusto ninyong gawin pagdating sa trabaho or sabihin natin kung nag-a-apply kayo ng trabaho, ayan, meron kayong kalayaan kung ano ba yung gusto ninyong applyan. Or meron dito, pwede na dahil nga nag-succeed yung project ninyo or naka-close kayo ng deal dito, yung boss ninyo pwedeng pagba, uh, pinapamili kayo kung saan ninyo gustong magbakasyon. Ayan po. <laughs> Meron naman dito, kaya happy kayo kasi, ayun, nagawa nyo na nga yung mga trabaho ninyo, naging successful siya, tapos ito, patapos na yung kontrata ninyo. So, magiging mas happy kayo dito kasi kung mabait naman talaga yung mga boss ninyo, uh, maganda yung benefits dyan sa trabaho, pwedeng kuhanin ulit kayo. So, parang hindi kayo papakawalan ba? Um, water signs. So, we have ten of winter pagdating naman ito sa negosyo ninyo. So, ayan po. Meron dito, ayan, after ng mga paghihirap ninyo dito sa negosyo, meron dito, pwedeng naloko pa kayo. Um, sabihin natin yung mga pinuhunan ninyo dito, pwedeng hindi bumalik. So, ngayon, medyo nakakaahon-ahon na yung iba sa inyo. Kaya lang kayo din nahihirapan, water signs, kasi pwedeng madami kayong responsibilities. And yung mga responsibilities nyo na yan, sabihin natin, uh, yung mga bayarin na lang, sabihin natin, lahat yan, kinukuha nyo dyan sa business ninyo. Pati pangkain, lahat-lahat na ha, as in lahat. Kaya yung iba sa inyo, bakit nagtatanong kayo? Or kung nagtatanong kayo, bakit hindi umuunlad yung business ninyo, binigay nyo naman lahat. Kasi po minsan, pati yung inyong um, puhunan, nagagastos po ninyo. So, ganun kasi talaga yun eh. Kapag nagagastos nyo yung puhunan nyo, hindi nyo napapaikot, hindi nyo nadadagdagan, hindi talaga magiging successful yung inyong uh, business. Ayan. So, parang lagi kayong magtatanong dito, bakit ganun? Binigay ko naman lahat, ba't hindi, ba't hindi nagiging successful yung mga ginagawa ko? So, ayan po. Pero makakabawi naman po dito pagdating sa inyong uh, business. Baguhin nyo lang din talaga yung way ng paggastos ninyo. Hindi sa puhunan ha, doon sa kinikita ninyo, sa income ninyo. Magkano ba yung binabalik nyo dyan sa, oo, yung sa tubo ba ninyo? Magkano ba yung binabalik nyo dyan sa puhunan ninyo, magkano yung dinadagdag ninyo. Kasi kung lahat, wala, wala, as in, kunwari, ito, ito na yung tubo ninyo, lahat to ay gasagastusin, hindi talaga lalago yung business ninyo kasi hindi, hindi nyo pinapalago yung puhunan. So, meron tayo ditong awakening pagdating naman po sa inyong kaperahan. So, meron dito hindi kayo masaya sa money ninyo. Okay, yun nga, yun yung sinasabi sa inyo din dito. Kung gusto ninyo na may magbago, baguhin po ninyo yung pananaw ninyo sa buhay. Baguhin ninyo yung mindset ninyo. Baguhin ninyo yung pag-handle ninyo ng inyong finances. So, medyo meron kayo ditong pause pagdating sa mga sa mga kaperahan ninyo. Ayan. So, may paghinto dito. Pwedeng nafe-feel mo bakit ang bagal-bagal ng pera mo ngayon. So, medyo may tinuturo sa'yo si universe para matauhan ka, water signs. Ayan. Tignan po natin pagdating naman sa love life, we have King of Winter. Ayan. So, kung nag-aaway man po kayo or may away kayo dito ng person mo and iniisip mo nagiging, nagiging immature na naman siya, ganito, ganyan. Actually, hindi. Hindi siya nagiging immature. Naiintindihan ka niya. Okay, baka, baka nag-iisipan kayo ng ganyan. Napaka-immature naman itong person ko. Tapos, ganun din yung iniisip niya sa'yo. <laughs> Hindi. Naiinis ka lang siguro sa kanya kasi pwedeng hindi niya pinaparamdam, hindi naman sa hindi pinaparamdam, hindi niya kasi sinasabi, ganyan. Parang cold kasi tong person mo, water signs. Hindi siya ano, hindi siya masalita, hindi rin siya malambing, kaya siguro yun, nakukulangan ka pagdating dito sa relationship ninyo. Feeling mo tuloy parang hindi seryoso sa'yo yung taong to. Pero actually, seryoso naman talaga siya pagdating sa'yo. Yun lang, kulang lang kayo sa communication, kulang lang talaga sa lambing. Kasi nga itong person mo, hindi siya malambing. <laughs> Ayun lang yung pinapakita dito. So, yan lang po. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Ingat po kayo always. Tandaan, full moon ngayon, pwede po kayong mag-manifest. Bye-bye!